So yun guys, sama natin ito si Tanggol nag-aantay oh. Alang ya. Ay, kisabay na nga lang ako eh. Eto guys, yung bago naming ano, yung bago namin kasama, artistahin. Yan. <laughs> Tanggol. Yan. Shoutout mo sila.
Shout out nyo.
Shout out!
Ah. So labas muna tayo guys, bibili tayo ng ulam. So, pang ulam namin pang ano, pang isang linggo.
Tanggol magtanggol.
Nakisabay lang ako. Wala kasi akong service guys. Tama mamadali, sigurado may nakalimutan ako. Pero okay lang yan.
Ano na, ano na?
Masyado kasi nagmamadali itong si Tanggol eh.
Ano na, ano na?
Doon ko na maalala yun. <laughs> Sa West Zone. <laughs> So ayan guys, papasok sila, babalik sila. Ngayon twelve lang naman yan eh. twelve thirty pala. Kasi bili na rin ako na ano, isang bote para sa kaibigan ko.
Oh.
Baka sabihin, baka sabihin niya eh, tinatabla ko siya eh. Partida, kahit may sakit ako, papatulan ko sa inuman to.
Iinom ako. Sige!
Ano bente mo?
One week, one week, one week, <laughs> one week na raw siyang walang ano.
Nandun sa kwarto. Hindi niyo sinabi.
One week na raw siyang walang karga. So, kailangan niya raw yun.
Inuman mamaya.
Ah, sige, ano, inuman mamaya.
Ah, gusto mo
Kasi ito yung taong, sasabihin ko siya, ito yung taong masarap kay inuman. Kasi hindi kayo mamroblema kung nasan siya, bigla na lang siya nawawala. <laughs>
Bigla na lang pumapasok sa kwarto.
Ito yung habang nag-iinom kayo, nagkikwentuhan, tapos lalabas to. Isipin nyo na kung nasaan na siya. <laughs> Kumbaga sa magnanakaw, ito yung magnanakaw na <laughs> hindi nagpapaalam eh. <laughs> Kasi oh, ba talaga pagka mayaman eh, no? Laro-laro na lang eh.
Sarap.
So na ito yung ano namin, company namin. So ayan, sasakay na tayo ng metro. Pasok na tayo mga kageng-geng. Yeah. Uy, sakto, nakabukas. Yeah.
Ayan, sakay na tayo. Sakto nakabukas. Guys, ngayon ito, may nakakalimutan na. Po guys, may nakakalimutan ako. Maalala ko na naman yung nakalimutan ko pag nandun ako sa bilihan. Tapos hanggang sa di ko na naman mabili. So, bahala na. Kung ano yung nakalimutan natin. So, ayun na. Tara na, guys. Update ko na lang kayo mamaya. Pasok na tayo na. Ayun guys, punta na tayo ng ano, Mall of Emirates. Papasok na tayo. Ito tayo sa escalator, pababa na. So guys, sarado pa yung ano, karamihan ng ano ng mall store. Ayan o, sarado pa siya, madilim pa. Ano kaya, bukas na kaya yung mabibili natin ng ulam. Madilim pa guys, so sarado pa lahat. Oh. Madilim pa guys, sarado pa lahat. Ito pa palang maaga. eight forty-six pa lang ng umaga guys. So nagbubukas yung ano ng mga mall alas diyes, eh, no? Sarado pa. So bagay, ano naman, ulam naman bibili natin. Siguro bukas naman na yung Carrefour. Nandito na ako sa loob ng Mall of Emirates. Mall of Emirates is na M O E, yun. Para pinagsilang. So tara, bili tayo ng mga gulay, ulam, pang isang linggo. Ayan o, halos sarado pa lahat ng tindahan. Hmm. Baga-aga pa kasi, eight pa lang eh. Mag-alas nuwebe. Oh. Tayo sa baba bibili. Oh my God, sarado pa nga. Ayan guys, sarado pa pala yung Carrefour. Akala ko bukas na. Sarado pa pala oh. Ang aga natin masyado guys. Ramadan pa naman ngayon. So di ko alam kung mag-aantay tayo. Sarado pa guys yung Carrefour. Di ko alam kung ano oras bukas na ito. Tayo nag-aantay oh. Sarado pa kasi lahat, ang aga pa eh. Alas nuwebe pa lang eh. Oras kaya magbubukas na. First time ko naabutan to nung sarado, Carrefour, ng ganito kaaga. Dati maaga to nagbubukas eh. Kaya lang Ramadan kasi. Napaaga guys. Mag-alas nuwebe pa lang, eight forty, eight fifty pa lang. So sarado pa yung Carrefour. Ayan o. First time kong pumasok. Ah, first time kong naabutan ng ganito to na sarado pa. Na maaga. Dalawa lang pag-iisipan natin guys. Sa Wesson. Hindi ko lang alam, alam kasi kung may togi sa Wesson eh. So babalik tayo. Doon na tayo sa kabila bumili.
Ano sa palagay nyo? Doon na lang siguro muna tayo bumili. Tara, balik tayo. Punta lang tayo ng West Zone. Subukan natin kung may ano ron, kung may tawag doon. Kung may toge sa West Zone. Wala, sarado pa oh. Anong oras pa natin antayin to, di ba? Oh. Pero doon lang tayo sa West Zone mamili guys. Let's go. Guys, lipat tayo sa ano, West Zone. Kasi sarado pa yung Carrefour. Masyado tayo napaaga. Sana lang uh, meron toge doon sa West Zone. Tsaka tokwa. Kasi yun ang gusto ng anak kong ulam. So try natin kung meron. So sakay tayo uli ng isang metro pa. Balik tayo. <laughs> Napaaga tayo masyado sa Carrefour guys. Tara, ang daming tao. Let's do it na para maaga tayo makauwi. So yun guys. Ayun yung West Zone. Nandito tayo sa West Zone. Ayun yung West Zone oh. Yeah. Ano tayo bibili ng ulam? Sana lang may ano, may ah uh, toge tsaka tokwa. Kasi yun yung gusto ng anak ko. Yan yung West Zone ko. Tawid tayo guys. So yun yung West Zone. Then meron ditong pharmacy, nakita ko yun oh. So may bibilin din tayo sa pharmacy. Tara, punta tayo sa may pharmacy. So yun yung pharmacy guys oh. So yun guys, bumili tayo sa pharmacy nito. Ayan. Di ko alam, gamot daw to, vitamins. Ayan. Dito tayo sa loob ng pharmacy, palabas na tayo. Punta tayo ng West Zone. Tayo sa loob ng West Zone, meron daw toge. So punta tayo doon sa bilihan ng toge. So ang daming bibili dito, mura lang oh. Sa bilihan muna ng toge guys. Fresh yung toge siguro, tsaka tokwa. So sabi ni ate, meron daw toge rito. Dito tayo sa loob ng West Zone. Wala pang gaanong tao. Ayan, dito tayo sa gulayan. Tingnan natin yung toge. So yo, what's up guys? Ito yung mga pinamili natin oh. Ayan. So Colgate, Listerine, saging tokwa, then uh, toge, meron toge rito, then baboy, panahog, ampalaya, tsaka Skyflakes. So yan yung mga binili natin. Maghahanap pa tayo ng iba. Bibili sana ako ng bauna ng anak ko. Kaya lang medyo may ano rito, medyo may kamahalan. So doon na lang tayo bibili sa day to day. Labas tayo sa day to day sa Sabado, di kaya sa Biyernes. Ayan o. So maganda sana to. May ano, may lagayan na iba. Kaya lang medyo may kamahalan lang guys. So hahanap tayo ng iba para naman masarap yung kinakainan ng anak ko. <laughs> Ayan, bibili tayo ng iba-iba. Tingin tayo guys. Saglit lang guys. Eto na ito, nakabili na ako. Mga lagayan ko ng paminta, bawang, Yan, nakabili na ako niyan guys. Dito rin ako bumili sa Weston. So yung ganito yung gusto ko. So maghahanap tayo ng medyo malaki-laki ng konti. Para pag hinahatidan ko siya ng baon. So, sa bagay, actually guys, ano naman eh. Matatapos naman na yung Ramadan. So, kaya ko lang naman siya nalagyan ng sa baonan ng ganyan. Kasi nga, doon siya kumakain sa kanyang ano, locker. So, kahit na hindi na siguro kasi may dalawa pa ako ron. So, matatapos naman Ramadan, eight, ano na lang naman eh, eight uh, days na lang naman yung Ramadan. So, magkakasabay na uli kami mag-dinner. So, hindi na pala kailangan. So, let's do it na guys. Ganda ng baso. Ito, ang ganda kapihan, no? Kulay blue, maganda. Tapos ayan, meron na ako niya sa bahay. Bihira ko naman nagagamit. So ito, meron din ako na ito, mga naka-stock sa kwarto. Mga brush pang barbecue. Sarap mamili guys pagka may pera. <laughs> Pag may pera. Pag wala, tenga. So tara guys, bayaran na natin to sa cashier. So yun guys, ito na yung napamili natin, oh. So uwi na tayo guys. Guys, nandito tayo sa ano, papasok na tayo sa company, sa accommodation namin. So ito yung main gate namin guys, ang laki, no. Oh, ayan yung logo namin, Emirates Golf Club. Ayan yung ano ng company namin. Papasok tayo doon, maglalakad tayo ng malayo-layo. So yun guys, papasok tayo doon sa loob. Lalakad tayo malayo-layo, wala kasi tayong dalang service guys eh. Gamit lahat kasi pag day off. So yun guys, nandito na tayo sa loob ng ano natin, ng company. So lalakad tayo ng malayo-layo kasi wala tayong service kasi pag day off dito, bawal dala ng service para nagagamit ng iba yung service natin. So maglalakad na lang tayo. Kung may mga madaang tropa na may service, sakay tayo. Pero pag wala, lakad tayo. So mga ten minutes, baka nandun na rin ako. Or higit pa, fifteen minutes. Loob ng Emirates Golf Club. So yun, may mga tropa tayong tatrabaho ron, no? Yan. Tropa tayong tatrabaho. Then, ayan, may tournament ngayon, ladies. Ladies tournament ngayon. Ayan, yung mga ladies. Ayan. Mga pumasok na yun. Ayan, papasok na tayo sa loob, guys. Sobrang init, grabe. Maglalaba pa ako pag uwi. So, yun nga pala, guys. So, gusto ko nga pala shoutout si, or congrats si Boss Dexter Vlog ng Japan. Ayan, naka two hundred followers na siya kahapon. two hundred K, two hundred K followers na siya. So, sana all. Tayo is one eighty-four pa lang. one hundred eighty-four one hundred lang yun, ah, one hundred. Wala tayo sa ano. Wala tayo sa K, ah, one hundred eighty-four. So nadagdagan tayo ng dalawa. So tiyaga-tiyaga lang. Balang araw dadami rin yan. So tignan lang natin. So ayun, again, congrats uh, Boss Dexter Vlog ng Japan for uh, two hundred K followers sa'yo. Thank you, thank you very much. And uh, congrats nga pala sa mga anak mo. Yun. Graduate na yung mga anak niya ng kinder. So congrats Boss Dexter. Tuloy mo lang yan. At sigurado aabot ka rin sa ano sa one million followers. Huwag mo akong kalimutan ha. Shoutout mo ako sa vlog mo, Boss Dexter Vlog. <laughs> Yo, what's up guys? Nandito tayo sa loob ng accommodation. Then uh, galing tayo sa loob ng kwarto. Hindi ko na na-videohan yung mga pinamili natin kasi may natutulog doon na isang kakwarto natin. Kasabay natin siya mag-day off. So natut- pumasok siya kanina kasi pinag-morning job siya. So natutulog siya pagdating ko, patay yung ilaw. So hindi na ako nag-video. So nandito na ako ngayon sa ano, sa laundry area namin. So nagsalang tayo ng comforter. Then yung mga una, uh, pillows natin, yung mga takip ng pillows natin. So lalaban natin. Yung mga cover pillows natin, ayan. Tapos yung mga pantrabaho natin, lalaban natin. So tatlong salang tayo ngayon. Tatlong salang na labahin tayo kasi hindi naman natin pwede pagsamasamahin. Lalo na yung comforter, mabigat. Kailangan, ano, kailangan buod yan. So hintayin natin siya. Kasi mamaya guys, marami na uwi na twelve thirty mga tropa, maraming magsasalang, mahirapan na tayo. So kailangan dito pag naglaba ka, itapat mo ng day off mo kasi mahirap pag kayong nagkasabay-sabay kayo. Nagka dami, wala akong masasalangan. Actually, may lima kaming washing, may limang dryer. So sa dami namin dito, talaga hindi nagkakasya. Then sa kabila, doon yung mga babae. So pwede ka rin magsalang doon, pero syempre mas maganda yung wag na kasi for the girls lang yun eh. Dito na lang tayo sa mga lalaki magsalang. So nagsalang tayo, dalawang salang na tayo, may isa pa tayo isasalang. So simula pa lang to. Mamaya pa matatapos to. So yun. So hanggang dito na lang natin muna guys, dahil tayo maglalaba muna. Unahin muna natin yung mga labahin natin. Thank you very much and uh, follow nyo na yung page natin, Petmalu Repapits.